Oh. Hello, good evening. I'm Lucas, Lucas baby. Lagi pong manok at atay ng manok ang ulam ko. Ito po ay nag-uulam din ng gulay, na kalabasa at sayote at kangkong. Hello! Magandang gabi, magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Lucas. Napakabait. Ayan po. Sige. Lamig-lamig naman ng ano ni Lucas. Ang sarap halikan yung ilong niya, malamig. <laughs> Okay na, bebe. Okay.